Ayun mga kapatag, andito ako ngayon sa school at maghahanda ng aralin para sa COT. Yan, nagbukas na. Papasok sa aking classroom. Ayan, si Kapatag, nakashort pa dahil linggo yan. Yan, kakabit ng internet para magkaroon ng internet sa paggawa ng lesson. Yan, ganyan kami kasosyal sa aming room. Meron kaming internet. Sosyal. Parang hotel yan ang aming classroom. Ayan, walang wifi kaya walang kuryente pala. Kaya tataas muna natin ang switch para magkaroon ng kuryente. Ayan, sa baba lahat. Ayan, buksan ang ilaw, electric fan. Ayan, ang aking classroom, ang aking opisina. Buksan muna ang bintana para presko, pumasok ang swerte. Ayan, handa na tayo ng ating aralin, ating lesson para sa ating COT. Yan, Manila paper, ang pambansang papel. Ayos muna natin ang mesa para maganda ang laban. Yan, nagprint muna tayo ng ating mga activity para bukas. Ayan, magugupit-gupit na, didikit-dikit para sa ating tarpapel. Ayan, natapos din ako. Bilis ah. Ayan, ang aking visual. At ihanda na rin ang ating tablet para bukas. Tingnan kung may charge. Ayan, ang classroom. Napakaganda. Ayan, umaga na. Lunes na yan mga kapatag. Nagsisidatingan na ang mga bata. 5:45 ang pasok namin mga kapatag. Ayan. Habang naghihintay ng mga kasama, nanonood ng TV. Ayan na, maliwanag na. Start na ang aking COT. Ayan. Mapapansin nyo, mabibilis kumilos. Mabibilis kumilos ang mga bata. Ayan, group activity na. Ayan, may kanya-kanya na silang grupo. Ayan, nagbibigay na si Kapatag ng activity sa mga bata. Ayan, naka-groupings na sila. Nagdo-drawing na. Kinukulayan na. O, limang grupo yan. Meron lang silang 10 minutes para sa activity na yan. At eto na. Nagpa-present na sila ng kanilang output. Ayan. At maglalaro na kami ngayon. Ang lalaroin namin ngayon ay Kahoot It. Ayan, tig-isang tablet po sila.
Napakasosyal naman itong mga batang to, nakatablet. At malaking TV. Isang malaking TV at mga tablet, tig-iisa. Ayan, naglalaro na sila. Tuwang-tuwa. Napaka-active nila sa ganyang laro. Kapag may gadget, hindi malaman kung saan ilalagay ang kasiyahan. Ayan, tapos ng activity. At yan ang aking observer, si Ma'am Lisa. At tapos na nga, eto na. Nag-post conference na yan, mga kapatid. At yun lang.